Medyo malaki ang dagat mga ka-idol. Pero abangan nyo mga ka-idol kung makakadali tayo ng pwede nating ihawin mga ka-idol. Okay. Ayan ang mga ka-idol. So yan mga ka-idol, yung service natin ay nakaready na. Yan, abangan na lang. Uh, maraming salamat nga pala sa walang sawang suporta. Thank you, thank you so much po sa walang sawang suporta nyo at pagsubaybay sa ating mga simpleng video mga ka-idol. So ngayon mga ka-idol ay um, adventure naman tayo ulit mga ka-idol, at sana makadali tayo ng pang-ihaw mga ka-idol para din sa ating mga tropa dito mamaya sa pag-uwi dito sa tabi mga ka-idol. So yan, dito tayo magmukbang mamaya at sana uh, biyayaan tayo ng uh, dagat mamaya mga ka-idol. So yan, abangan na mga ka-idol. Thank you so much. Ito yung service natin mga ka-idol. Nandiyan na rin yung ating pana. Yan na ang ating service na si Lucas Daniel. So ayan. Sana mabiyayaan tayo mamaya ng grasya. Pang-ihaw sa ating mga tropa. Yan mga idol, alis na tayo mga idol. Doon tayo mga sa mga ano mga idol, uh, hinulihan natin ng ano, uh, pakol at saka yung natirahan natin na malaking mamsa. So yung dagat ay high tide mga idol. So ayan mga idol, at sana panoorin nyo ito mga idol at makahuli tayo. Abangan-abangan nyo mga idol kung ano mga huli nitong araw na to. At makapag-ihaw din tayo doon sa ating mga tropa pag uwi natin sa tabi. Okay mga idol, abangan na lang. Thank you so much mga idol. Solo lang tayo mga idol, solo lang tayo. Kasi yung si Marvin tsaka si Christian mga idol ay hindi makasama dahil mayroon silang ano, um, pipick upin sa bayan. Kaya tayo muna mga idol.
So yan, dito mga idol, oh. Maganda rin area dito mga idol. Pero dadaanan natin yan mamaya mga idol. Unahin muna natin yung doon mga idol. Unahin muna natin yung doon. Baka makachamba tayo doon mga idol. Tsaka daanan natin tong area na to mamaya. So yan mga idol, lapit na rin tayo.
Dito tayo sa area mga idol. So ayan, magpupundo lang tayo mga idol. At yun, bababa na tayo. Sayang yung oras, baka makadali na tayo. Yan, ito yung ating organ. So sana, jackpotin tayo na pang-ihaw mamaya mga idol. So yan, abangan na lang mga idol. Thank you so much. Subaybay lang lagi mga idol para tayo makarating sa ating pangarap. Yun, at palagi tayong uh, magbibigay ng magandang uh, videos para sa inyong lahat. Thank you mga idol. So yan mga idol, ready na tayo ng ating pang-ebidensya sa ating maging huli mamaya. At
Minsan mga idol, pasensya na kayo sa ibang huli natin mga idol, ay minsan hindi natin ma ah, videohan minsan dahil sa ating papanigurado na mahuli kaagad natin yung isda. Kaya yung iba namang tira natin mga idol ay hindi natin ma-perfect. Hindi natin mabidyohan kaagad. So yan. Okay. At pinaka-importante sa lahat mga idol, ang ating weights. Weights po natin mga idol. Okay. Nakalimutan po natin mag ano. Ah, grabe talaga mga idol. Grabe sikip. Pang babae sa ito mga idol. Binigay sa ating kapatid ko, kay G D Boy Pira mga idol. Yun, sana shout out sa'yo. Sana pagaling ka dyan. At mag-iingat na sunod na pagaling ka dyan. Yun. Pero mamaya mga idol ay labas na rin lang sa ospital mga idol. Na appendix po aking kapatid mga idol. So yan, binigay niya sa akin bago. Kaya lang ito, pagtiyagaan ko itong magandang binigay niya. Medyo masikip nga talaga. Pero okay na rin ito mga idol. Di bali masikip. Basta mayroon tayong pangdepensa sa mga corals. So yan. Okay, babaan tayo mga idol. Yan, abangan lang mga idol. At natin cellphone mga idol. So yan, okay. Abangan na lang mamaya. Yun, napakasikip. Napakaganda rin sa pakiramdam yung masikip. Kaya lang, ang hirap ito hubarin mga idol. So yan, malaman lang mamaya.
Dua, dua.
Okay. Yan na, ang ating buya mga idol. Oh. So, kaahon na natin mga idol. Yan, kaahon na natin mga idol. Ah. Ah. So ngayon, hilahin muna natin yung ating huli mga idol. Wait lang mga idol ha. Yung GoPro natin, lubat na. Okay mga idol, first dive natin mga idol. Ah. Salamat. Ah. May pang-ihaw. May pang-ihaw. Yun mga idol. Pang-ihaw. Oh. Ako.
Okay. Swerte na ang ating araw today. May pang-ihaw na tayo mga idol. May pang-ulam pa. Ah, bangon na. So, second dive natin doon mga idol. Subukan natin doon. At dinaan natin kanina na mababaw. Try lang natin mga idol bago tayo umuwi. Okay? Okay. Let's go. Yan lahat ng huli natin mga idol. Sa first dive natin, dalawang tikos, isang lipti, ilak, dalawang lapo at saka isang uh, bayang. Okay, let's go. On. Lipat na tayo mga idol, lipat, lipat, lipat. Okay. Second dive mga idol, daan natin yun doon sa ating <clears throat> dinaan natin kanina. Yung mababaw, malawak-lawak na mababaw. So surfing lang tayo doon, surfing lang tayo. Pag wala, uwi na tayo mga idol. Kaya sa unahan lang naman yun mga idol. So napaka high tide na ngayon at saka lumalaki na yung ano, gulong. Yan. Doon tayo kanina mga idol, doon tayo kanina. So ngayon dito na naman tayo sa ano, yung may bahura dito. So try lang natin to mag-surfing dito. At baka makakita tayo na magpa pa ano, langoy-langoy sa ilalim. So try lang natin ito mga, mga, mga idol. At magkain muna tayo konti, pahinga na mga fifteen minutes, konti lang kainin natin. Sabay uwi na tayo para yung mga tropa natin maka nag-uwi na yun doon at umaantay sa ating huli para alam na sugbahan na naman mamaya mga ka-idol. Okay. Okay mga idol, nakapundo na tayo mga idol. Yun, inarya ko na rin buya ng ano natin, ng ating kaya ng ating uh, furgan. So ayan, mag-dive tayo dito. So ayan, abangan na lang mga ka-idol at kung makadagdag tayo mga ka-idol. At ito na nga, nakita nyo naman yung huli natin kanina. So subok muna tayo konti mga idol dahil meron tayong dalang kanin. So yan, kain muna tayo konti bago surfing tayo dito sa mga area na ito mga ka-idol. Yan, surfing tayo dito sa area na yan. So dun sa ano, kantuhan na yan mga ka-idol, malalim na yan. Dito lang tayo sa surfing sa mga babaw. So nasa mga uh, walong dipa. Sa mga walong dipa tayo. Sa walo and <clears throat> seven, six na dipa. So ilang meters din yun. At yun. Tingnan natin kung makadapa tayo sa kantuhan, kung ganahan tayo, kung mayroong isda. Pag walang isda mga idol, pag walang isda, so ingat tayo and dahan-dahan tayo mag-uwi dahil Masarap magsisid mga idol pag sa area ay mayroong labas na isda. So mas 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 ganado tayo mag ano, uh, surfing. So yan, mga na mga idol, kain muna ako mga idol. Subo muna ako konti. Ha? Okay, abangan na lang mamaya. So yan mga idol, at palit tayo ng battery dahil yung isa ay lubat na. Lubat na ito mga idol. So papalitan natin ng bagong, yan, walang bawas. Yun, okay na. Ups. Okay. Yan. Start again na naman itong ano natin. Okay. Yan. Okay mga idol. Yan. Nakapagpalit na tayo ng battery. Mga ten minutes na lang. Mga five minutes. Baba na tayo. Paturo-turo natin. Kinain din konti. Kumain tayo ng konti. Sumubok. Nagsubo tayo konti mga idol. So yan mga idol. Abangan na mga idol. Lumakas na ng amihan mga idol. So ayan. Second time tayo dito ngayon. Mga idol. Ah, uh, salamat lang pala sa mga sawang suporta. Thank you po sa laging pagsubaybay sa ating mga uh, mga video. So ayan, sa ating mga adventure. Thank you so much mga idol. So dito tayo. Medyo humahagros na yung amihan. So ayan. Okay, antayin na lang mamaya.
Okay, uwi na tayo mga idol. Uwi na tayo, uwi na. Hapon na mga idol, oh. Hapon na. <clears throat> Medyo nakajackpot tayo mga idol. Dami tayo pang ihaw. Dami tayo pang ihaw mga idol. Yan. Ah, ipapakita ko sa inyo mga idol. Yun, nakajackpot tayo. Pang-ihaw na tayo mga idol. Yun, ipapakita ko sa inyo mga idol. Ito na. Ito mga idol, oh. Grabe mga idol. Sarap nito mga idol, pang-ihaw. Oh, mga idol, oh. Sarap yan mga idol. Yan, pauwi na tayo. Hapon na, hapon na. Grabe, grabe yung pag ano, habal. Putulan pa yan mga idol. Grabe mang basa.
Yun, mga plastic mga idol oh.